Magandang gabi. Well, it's maganda pa rin. Kahit na gabi, <laughs> ayan o, madilim, madalumdum. Ngayon, nandito ako sa tabi ni Kidlat. Ayun si Kidlat. Kasi, sobrang malamok. Kasi, di ba yung maaraw tapos biglang umulan. So, yung parang yung mga lamok parang nag-frenzy. Ngayon, meron naman kaming mga katol. Nilalagyan namin ng mga katol. Pero, selected few lang yung nilalagyan namin ng mga katol. Yung mga sisiw talaga. Tapos yung mga babae. Tapos, ito ang nangyari. Si Kidlat, ayun si Kidlat, kasama sila Hawk, si Brad at saka si Sky, wala na yan sila katol. So ngayon, bago kasi ako magsara ng bahay, tinitingnan ko muna sila kung ano yung estado nila. Siyempre, yung, yung sinisecure ko ba sila kung kumusta. Kasi, pag may lamok, mayroong karugtong na sakit yan. So ngayon, ang nangyari, meron akong ganito dito sa bahay. O, di ba? Ito, sa bahay. Tapos, gagamitin ko sa, sa kanila. Pero pag ginagamit ko to, dapat hindi nila nakikita na nilalapit ko sa kanila to kasi aawayin ng mga manok to. So, ang nangyayari, dapat nasa safe distance tsaka sa safe ilaw lang pag gumagamit ako nito para hindi sila magugulat. Lalo na si Kidlat. Kasi baka akala niya nakikipag-away sa kanya to. So, baka anuhin niya ay awayin niya o paluin niya. So, ngayon ang nangyayari, dito lang sa tabi ko yan. Try na try. O, tingnan mo, nag-attention na siya. Huwag kang bababa, ha? So far, walang, kat walang lamok dito sa kanyang tabi. Pero, yung mga iba, tingnan natin. Tara. Kita niyo pa ba ako? Kita niyo pa ba ako? Ini, si, ito, ini. Babaliktarin ko yung cam. Atras ako dito. Babaliktarin ko yung cam para makita niyo. Nakikita niyo yung lamok sa paligid ni Hawk. Diba? Yan yung mga lamok. Diba? Yan. Ngayon, si Hawk hindi takot dito eh. Si Kidlat lang. Pag pipitikin mo siyang ganyan, ayun oh, diba? Oh, yan oh. Diba? Ito si Bradley talaga wala siyang pakialam eh. Natin si Bradley. Si Hawk nakaharap eh. Ito, oh, ang daming lamok oh. Ayan oh. Lamok yan. So, ang gagawin ko, ganito lang. Oh. Ayan, pakialam. Oh. Good morning! Umaga na, kagabi. Ito yung gamit ko, diba? So, ngayon, magpre-prepare ako ng kanilang drinks para maagapan or ma-prevent yung magiging sakit na dala ng mga lamok. So, it's preparation time. Let's go to the table. Diba kanina pinakita ko sa inyo yung aking raketa na parang pang laro ng tennis? So, ito naman ang para sa inumin nila. So, ito yung Pyrostat. Isang sachet ang gagamitin ko para sa isang galong tubig.
Siyempre, meron tayong stock niyan. Para sa mga ganitong pagkakataon. Alangan mo naman i-schedule yung pagpunta ng mga lamok, diba? So, kailangan mayroong available na paggawa ng paraan. So, bali guys, yung prevention nito is, ano lang siya, two consecutive days ang prevention. So, pag-prevent tayo ng sakit na dulot ng lamok. Pero meron naman dito instruction, basahin nyo na lang kung ang inyo ay, ano, um, treatment, ano siya, three to four consecutive days naman. Mix lang natin to. Para siyang matabang <laughs> yung kulay niya, hindi katulad nun. Siyempre, iba naman yung mixture nun. So, ready na to? Pwede natin ibigay sa ating mga alaga. Unang stop over natin para pakainin, painumin is yung mga nandito sa kabila. Ayan o. Nandyan. So, sila Buttercup yon at saka syempre si Otlum. Sabi na natin yung mga manok na nandyan na iba pa. O, magpapakain na sa lahat ng manok dito. Tapos, syempre, ang kanilang fire stop. Lalo na dito kasi yung lugar na to, tingnan nyo naman, malamok. Maraming pagtataguan yung mga lamok, 'di ba? So, kailangan alagaan ang mga manok kasi sayang. Manok lamok, manok lamok. Pero syempre, itong dalawang to, yung anong kanilang iniinom pa rin is egg one thousand. Diba? Para sa kanilang ano, eggs. Egg soup. Daming gagawin pag umaga, no? Excuse me, excuse me, excuse me. Uy, wala akong pagkain. Silang duloy. Ito, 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 ito. Grabe ka. Masyado kang matapang, iha. Hindi ko pa nga nasasabit. Kumakain na siya. Yun. Sasara ko na rin ito. Marami kaming girls. Kasi yung mga girls namin is binaba na mula sa bundok. Lady Blue.
Lahat-lahat na yan sila bibigyan, syempre. Kasi baka biglang magkasakit, kawawa naman. Next step naman ay si Rudy. Si Rudy na malaking manok. Lumaki na siya. Sandali lang, Rudy. Okay. So, ayan na. All set na. This time naman, lilipat na tayo sa kabila para mapakain at saka papainom na natin sila. So, nandito ako ngayon sa pinakamatandang manok na meron ako ngayon. Si Hawk, ayan siya, oh. Papakainin tsaka papainumin ko. Wait lang. Siyempre, kailangan din alagaan si Hawk, no? Kahit malaki na siya. Okay. Next batch naman ng timplahan. Oh, ikaw na yung unang kakain ngayon. Oo, Sky. Oo, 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 oo. Upsi-dupsi. Inuman. Sandali lang. Iba yung pagkain mo. Oh. Dati hindi man yan sumusunod. Oo, sandali lang, Kidlat. Maganda na yung kanyang balahibo tsaka yung pakpak niya. Oh. Oh. Okay. Siyempre, siyempre. Inuman. Next. Macho Guapito. Oh. Unahin ko na to. Hmm.
Water juice. Siyempre, ang lahat ng to para kay Bradley. Ayun na yung drinks mo. Special yung kanyang ano, cup. Diba? Ayun guys ha, ganun lang kasimple mag-alaga at mag-prevent ng sakit na magiging dala ng mga lamok. So, dalawang araw lang ito, consecutive days yon. Tapos next month naman para alagaan ulit ang aking mga manok laban sa mga lamok. Manok, lamok. So, yun ang aking pag-aalaga sa aking mga manok. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!